Ayan oh, napakapogi talaga ng mga kasamahan ko, mga idol. Ayan na mga idol, napakasarap ng ulam. Ayan mga idol, nasa bulungan kami ngayon mga idol. Nasa bulungan, bibili ng ulam mga idol. Napakasarap daw ng mga ulam dito mga idol. Tahong ni Carla mga idol, napakasarap. Ayan, mura lang dito yung tindahan ng ulam mga idol. Kasama ko yung mga pogi kong kasama, ang pogi kong insan, si Sir Iyong, si Sir Dennis, at saka si Sir Jeffrey mga idol. Pupunta lang kami sa bulungan dito. Napakamura dito sa bulungan mga idol. Titingnan na namin kung napakamura ng isda mga idol. Ayan, no. Oo. Shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Shout out po sa inyo lahat mga idol. Napakagaling talaga ng pogi kong kasamaan mga idol. Nakagaling yan. Bulungan talaga to mga idol. Napakaraming tahong dito. Ayan mga idol, oh, 70 lang daw. Okay. Dito kami sa tahong. Ayan mga idol, napakaraming tahong. Lapitan natin yan. Napakarami. Ayan, oh. Nakatambak yung tahong dito sa bulungan. Dami niyan, oh. Ayan yung pogi kong kasamahan mga idol. Bibili ng tahong yan sa bulungan mga idol. Napakamura. Ubusin mo na yan, konti na lang. Ubusin mo na. Andyan din yung pogi kong insan mga idol. Napakasarap. Daming isda dito mga idol at napakamura. Yan, isang tumpok, 100 yan. Oh, malaki. Yan oh, napakapogi talaga ng mga kasamahan ko mga idol. Malulupit. Malulupit mga idol. Ganon kalupit yung mga pogi natin kasamahan mga idol. Veterano, veterano. Napakapogi talaga ng insan ko mga idol. Maskulado. Maskulado. Ayan na mga idol, napakasarap ng ulam namin mga idol. Tahong na tahong mga idol. Kasama ko yung mga pogi kong kasamahan mga idol. Ayan no. Tahong yung binili namin yan kanina mga idol sa ano mga idol. Binili namin doon sa bulungan mga idol. Bulungan doon mga idol, napakarami. Ayan, bulungan pero pwede naman magsigawan doon. Oh, ganun kalakas sarap ng ulam namin mga idol. Oh, ang sarap tahong yan mga idol.